Sigarilyo?
Alam niyo po, may polisiya ang gobyerno, yung DOH Civil Service Commission Circular 2010-001, prohibiting yung tobacco industry interference, no, sa ating gobyerno. So dapat hindi po tayo magkaroon ng impluwensya mula sa tobacco industry and even the perception of influence, no, sa tobacco industry. At dahil matagal na nga siyang empleyado, kahit sabihin pa niyang katatapos lang or matagal na at matagal siyang nagsilbing empleyado ng tobacco industry, hindi natin mawawala yung perception na siya ay madaling maimpluwensyahan ng tobacco industry. Kasi siya nga, yung industriyang to ang nagbigay sa kanya ng pangkabuhayan, di po ba? So nandun po yung challenge kay PCO Secretary, no, Dave Gomez, na maging transparent sa kanyang transaksyon doon sa kanyang paggugobyerno bilang sekretarya ng Presidential Communications Office at gawin niyang hindi maimpluwensyahan ng tobacco industry at bagkus mas mag-ipaglaban pa niya, no, yung polisiya na karapatang pangkalusugan or yung mga policies na mas nakaka-benefit sa ating mga mamamayan.
So sa inyo pong opinion ay mahaluan ng ganitong usapin na pagpabor sa mga kumpanya ng sigarilyo yung ilang mga proyekto na inilalatag sa gobyerno because of Mr. Gomez?
Nakikita naman po natin yung malaking impluwensya ng tobacco industry sa polisiya ng gobyerno, no? Maraming batas, no? Kahit buong araw tayo mag-discuss dito, na malaki yung impluwensya po ng tobacco industry para gawing mas relax or mas magawing paborable yung mga polisiya po ng gobyerno. Kung mamarapatin niyo po, example po dyan yung bagong Vape Regulation Act.
Opo, opo.
Bago po ang Vape Regulation Act, ay meron po tayong mas strikto na batas, no, na nagbabawal sa paggamit ng vape sa 21 years old at pinagbabawal ang flavoring, ang FDA ang may regulatory powers. Kanya lang, nung nagkaroon ng, naglapse po ito, no, nung panahon ni Pangulong Marcos, at mas relax na po yung batas, no? Ginawang from 21 naging 18 years old yung age restriction, from FDA ginawang sa DTI, naging consumer product, hindi na po health product yung produktong ito. At yung flavoring, no, may problema tayo sa flavoring dahil hindi po ini-implement yung ban on flavors dun sa vape. Yun yung nag-iengganyo sa ating mga kabataan eh. So nakikita po natin, no, na malaki yung impluwensya ng tobacco industry para yung mga polisiya against them ay mas relax or mas madali. Kaya ang warning po natin kay PCO Head Dave Gomez, maging transparent siya, no, at kami po ay magiging mapagmatyag sa kanyang mga gagawin at titignan po natin kung may impluwensya ng tobacco industry yung kanyang mga gagawin.